Ay, ayun oh. Wow, ang bigat. Ah.
Fake, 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 kulo, fake, fake, fake.
Woo. <laughs> Ano, dami niya no. Paano ka uwi? Paano ka uwi? Paano ka uwi niyan? Paano ka uwi niyan kung ganyan karami yung kukunin mo? O, di ba? Oh, mga platito na yung mga idol, oh. Saan ka pa? Oh, terno pala to. Oh, yan oh. <laughs> Swerte nito ah. Ah. Grabe yan. Wow. <laughs> Wow. Oh, sige, sa'yo na kung gusto mo. Ah, lalaki oh. Oh, saan ka pa niyan oh. Di ba? Ah, kakapal nga eh. Oh. Mahulog yung platito natin. Oh. Ayan oh, mga inararo na ni sir. Gaganda oh. Lagay lang ano. Ay, ito, dami pala nito. Oh. May ano pala to, may ate, may bunso. <laughs> Ayan, nakuha mo? Ayan si ate. Taga saan po kayo?
Saya
Bisa asa ka?
isa ah Leyte, Bohol, Cebu.
Ay, N P A, N P A, new permanent address. Ikaw po.
Davao.
Ay, Davao, Bisaya po si ate oh. Hindi, bago lang yun. Ay, dito tayo. Eh, ikot-ikot muna.
Diyan naman talaga pangalan niya.
Tayo pupunta sa ano? Pupunta tayo sa Friday Market sa ating pamumulutan. Gabi na, alas siyete na po. Yan. Din, din, din. Ganda ng pasyalan dito. Oh, tambayan. Uh, ito dito, tambayan. Kainan ng mga pagkaing Pinoy. Pag namimiss nyo po, punta po kayo dito sa Old Souk Salmiya. Kasi marami po talaga pagkain ng ano, manok ni Tonyo. Ayun. Hmm.
Dahil para
Oh, Chicken King. <laughs> Asa na kaya si Ate Bidang pala? Hinahanap ko si Ate Bidang, hindi na natin nakita yun.
wala na, nasaan na kaya yan?
Kaya nga eh. Bale, tara.
Kasunod kain tayo sa kainan ni ano natin dito.
Ate Bidang, oo, doon tayo kain. Kaya yun. <clears throat>
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away.
Manila. Mga ano.
Grabe, sobrang, sobrang yaman po nila dito mga idol.
Binibenta pa talaga to. Tingnan mo yung pang ano sa, maglagay nga tayo dito sa likod natin.
Housing, ayun oh. iPhone, iPhone X man to.
O kaya tingnan mo. Ah, iPhone.
Mga ano din po, mga screen glass. Ay, mga basag na rin pala.
Tingnan mo. iPhone, iPhone X.
Kaya nga. Ito may <laughs> iPhone X ha?
Bago pa.
Ha?
iPhone ten.
Ha, beer? iPhone X? Where's the iPhone X?
Hmm, yun no.
I don't know where the...
Tingnan mo.
Hmm. Yeah, have here. I don't know where.
Pinag, pinag-ano lang. Oh, ito.
Hinahanap yung iPhone X. Ito mga idol, yung ano, pandikit, pandikit sa ano.
Ay, tingnan natin kung buo pa to.
Ayan oh, pandikit sa cellphone.
Tingnan natin. Kung meron pa ba to?
Hawakan. Kukuha tayo nito. Okay, ano.
Ay, slim din.
Dami.
Slim lang din to.
Wow, grabe. Ito pa isa oh. Oh.
Slim pala yung ano nito.
Hmm, dalawa na. Dala tayo nito. Damihan natin kumuha. <laughs> Libre lang po eh.
Libre lang.
Magkano, magkano isang ganito?
Mamahal ah.
Ah?
Kahit one K D, one K D, magkano na rin yan.
Oo. Oh, ito pa, ayun oh. Oh, dalawa, tatlo na. Ito, may charger pa. Hmm.
Tingnan mo naman.
May charger nga oh.
Um,
Charger.
amoy guaba.
Ah, may guaba. Ito pa, ito pa.
Um, amoy bayabas na ano.
Oh.
Nabubulok.
<laughs> Ano to?
Baka utot yun. Ito mga itim na ano, glass protector, oh.
Ang dami oh. Talagang kaya nga.
Screen protector.
Oh. My choice case.
Ano, o, tingnan mo, oh. Ito mamahalin to. Ay, ano pa to, matte ceramic, oh.
Mga iPhone talaga. Mahal pa naman. Magkano yung mga housing ganitong ano, iPhone.
Matte ceramic pa to, kunin ko nga to.
Wala man tayong cellphone na iPhone.
Ha?
Glass screen protector, ang dami.
Una, unahin muna natin yung ano, ah, screen protector bago yung iPhone.
<laughs> Wala eh, puro basag yung screen protector eh. Gawa nung napak-apakan na eh.
At least, at least iPhone.
Gawa nung napak-apakan na eh.
Oh, tingnan mo to, oh. Oh, iPhone, oh.
Ito pa oh. Oh.
Pag-apakan na lang.
Mabasag nga. Hub here! You find hub. I iPhone. I see here. You want iPhone?
Ay, nabasag.
Hmm, ito an iPhone.
Ito, ito, ito.
Hinahanap, hinahanap nila eh.
Oh.
<laughs>
Gold.
Ha?
Ganda pa, bago.
Battery. Ito, to, to. Mayroon na naman oh. <laughs> May mga pandikit sa cellphone, nakakuha ako.
Sariling wallet.
Dami ko na nakuha oh. Naka-anon tayo? Lima.
Alima?
Oo, nakalima na ako eh.
Dami na.
Oh. Ito, dito, dito, dito tayo. Dito tayo, ang dami. Oy, <laughs> si Good Heart oh. Ay, saan nakuha mo sir? Ang dami nito sir, plastic sir ah. Ang dami. Ito sir oh. Ito sir oh, jackpot sir oh. Ayan sir oh. Ya.
Kala ko nakauwi ka na.
Tabi. Ha? Nako, ako uwi pa eh. Alam mo nang mo, ang dami niya no. Paano ka uwi? Paano ka uwi? Paano ka uwi niyan? Paano ka uwi niyan kung ganyan karami yung kukunin mo? O di ba? Oh, mga platito na yung mga idol oh. Saan ka pa? Oh, terno pa na to. Oh, yan oh. <laughs> Swerte nito ah. Ito pa oh. Oh, sus. Kung ganito karami mga idol ba? Oh.
Ito na, huwag ka dyan. Plastic yun eh. Ito, to. Wala yung ano, wala yung haba naman ito. Ay, ito, to, to, to. Ayan. Hanap tayo, hanap tayo, hanap tayo. Baka may makita tayo. Ay, ito. Pang display. Uy, galing dito oh. May ano sila to, talian. Huwag yan. Ay, ito, to, to, to. Okay. Ay, ito, may takip oh. Ayun oh. Mukhang may basag. Ay, mayroon nga. Delikado. Matalim, matalim. Ah, sir. Balita, sir. Ayos to ah. Ay, brown na brown na yung ilalim. Oh, may takip. May takip pa naman. Ayos to ah. Hugasan lang natin to. May takip oh. May takip mga idol. Sayang eh. Di ba? <laughs> Alam nyo naman, si Marben Vlog. Basta magaganda. Pwede pa. Kunin natin. Ito, may cutter na to kanina. Oh? <laughs> Saan ka pa? Libre lang. Wala tayong kakumpetensya. Walang kakumpetensya. Ito, to, to, to. Ano to? Oh, laki. Walang kakumpetensya. Oh, ayan nga oh. Oh. Ano to? Dami dito. Ito, to, to, to. Tabi-tabi lang muna natin. Sir, ah. Oh, sir, wait ah. Diyan ka lang. Kukuha tayo ng lagayan. <laughs> Ano bang, uy, ang cute oh. Ang liliit kasi, sayang. Mga basong maliliit oh. Ay, ito, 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 punteriyahin natin. Ay, mas malaking pakinabang to. Oh, yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Oh, kasama na natin yan. Ano pa? Ito pala mga idol, oh, ang dami oh. Kaso maliliit oh. Sobrang liit eh. Akin na yan. Akin na yung malalaki. Ayan oh. Malinis lang yan. Ayan oh. Malapit ka naman dyan, Good Heart. Ayan oh, sa likod mo. Ayan oh. Yan.
Ito, ito, solid to.
Ha?
Solid. Tinignan ko na to. Ayaw ko. Ang bigat eh.
Oh. Ay, ayun oh. Oh, ang bigat. Ah.
Fake, fake, fake.
Oh.
Kullo fake, fake, fake.
<laughs> Ayan yan.
Ang bigat nga.
Ya, baba, too much.
No, no, no original, no original.
Ayan oh. Hindi, yun yung malaki. Akin na yan, akin na yan. Yan. Yun, yun, yun. Ay, basag man. Yung ilalim yan. Ay, basag din. Kinuha niya pero may basag. Ah. To. Up. Baba. Woohoo. Yeah. Oh. Ha?
Ay, broken super brother. Op, yeah. Ito, may isa. Mga may ano na, may damage na oh. May puti na. <laughs> Here, here. <laughs> Di ba? Dami pa oh. Grabe. Sayang. Ito, to, to, ayun oh. Talaga si Good Heart, hindi kinuha ni Good Heart oh. Hindi mo napansin yun ah. Ako, ako pa. Ito, mabigat oh. Laki. Maganda to sa kanin. Oo. Wow. Yeah. Dami doon oh. Wala, nag, eh, nagsisipa man ni sir. Excuse me. Yeah. Up, up. Ayun, ang dami na natin nakuha mga idol oh. Oh. Ah, ang dami.
Tama na ako dito ko kay daghan na kaayo.
Ah? Ano ka ba yan? Ang dami na.
Dami mo lang.
<laughs> Saan?
Punta, puntahan ko muna yung isa doon. Tinatawagan na ako. Oh.
Ah, sige, sige. Nahanap ka na. Okay, okay. Yung kabila. Kaya, kanino kaya to? Meron dito, ayo. Ayun, are ko. Ayun, oh. Ito pa, oh, ayun, oh. Oh. <laughs> Basta, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Ayun po, yung may tat-apat dun, oh. Up. <laughs> Iya, iwa, mama. Iwa. Up, ya. Okay. Oh, much. <laughs> Meron pa ako nakita dito eh. Nasaan yun? Brother, oh, my brother. You take this one, brother. This one, this one. Okay, oh, apat, walang kumuha. Oh. Apat na piraso. Dami na, oh. Oh. Diba? Ngayon, hahanapan natin ang lagayan yan. Ano yan?
Cute.
Oy, may palaman pa. Sige, wag na, ayoko.
Charlie!
Hanapan natin lagayan yan, mga idol. Ayusin natin to. Natugtog na. Oh. Oh. Ay, kinuha mo ba ako? Na, ito na, ito na. Excuse me, brother. Oo. Ayan, dami po. Ito, ayusin natin to mga idol. Lalagay natin dito sa ano? Sa lagayan. Ayun, oh, gaganda pa naman ang mga pinggan na ito. Oh. Oh. Gaganda, oh. Mamaya pala.
Ayusin na natin to. Ano na? Ay, may damage pala to. Sayang. Ayan oh, tinutulak na ni sir oh. Yeah. Ah. Grabe yan. Wow. <laughs> Wow. Oh, sige, sa'yo na kung gusto mo. Ah, lalaki oh. Oh, saan ka pa niya no? Di ba? Ah, kakapal nga eh. Oh. Mahulog yung platito natin. Oh. Ayan oh, mga inararo na ni sir. Gaganda oh. Lagay lang ano. Kanin. Apat na piraso pala ito. Ito, linisan lang to. Ito, laki din. Ban bandihado. <laughs> Oh. Ya. Op. Ba mabasag. To. Ah, grabe yan. Hoy. Grabe. Nagalit na. Ah, ah. Nagalit na si sir. Oh, dami oh. Huh. Opya. Ay, ito, dami pala nito. Oh. May ano pala to, may ate, may bunso. <laughs> Oy, ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ha?
Matay ko kay kay napay po na ako.
Ay, si ate, oh. Ayan, nakuha mo? Ay, si ate. Taga saan po kayo?
Saya
Bisa, asa ka?
isa ah Leyte Bohol Cebu.
Ay, N P A, N P A, new permanent address. Ikaw po.
Davao.
Ay, Davao. Bisaya po si ate, oh. Oh. Oh, dami, oh. Anong gawin mo dyan? Dapat nagkuha ka ng ano, yung mga ganitong lagayan, no. Ay, mga idol, maraming maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutan i-like and share po sa ating video. Kasi yan naman po ay para po sa inyo talaga yan. Nilalagay po natin sa balikbayan box yan, ha. Minsan marami kasi nagtatanong, marami ding humihingi. Yan po ay dinadaan natin sa parapol. Kaya like and share lang para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box po. Okay. Hanggang sa muli. Wala na masyadong nakukuha. <laughs> Napagpilian na lahat. Okay, bye-bye. Peace out. Ingat po kayo palagi dyan.